Hi, vlog.
Hi guys! My new vlog for today's video. Nag-ano po kami. Hello! Hi! Ano?
Kamay ka sa fans!
Hello po. <laughs> Ah, nag-vlog!
Kaway ka, kaway ka!
<laughs> Kamay-kamay ka, kuya. Ito po, kuya. Eh, paano ako magwalis? <laughs> Ay, hindi ako makapagwalis. Eh, daspan mo nga to. <laughs>
Yan tayo eh. Nauutos ka kasi nagbablog ka eh.
Hindi ako makapag-dustpan.
Para ba sabi ng follower, naglilinis?
Oo, yan oh.
Ay, hindi naman naglilinis yan eh. Pag may video lang yan, naglilinis.
Jonah, pa-shout out!
<laughs> Ay, shout, oh, mag-shout out ka, Romel.
Shout out po. Shout out to Jonah!
<laughs>
May lahat out.
Uy, grabe ka, Mat. Huwag ganon.
Hindi, joke lang.
Huwag ganyan.
Joke lang.
Bad yan. <laughs> Ba shout out.
Shout out! Vlog-vlog ka pa dyan, may lock out ka naman.
Ay, grabe ka.
Ito daw mag-vlog.
Napaka-harsh mo talaga.
Sabi mo nga dito yung ano, basurahan.
Yeah. Yan o, si Claudine.
Jonah!
<laughs>
Mat, malapit ka. Basurahan.
Mat, yung ano, dustpan at saka basurahan.
Ito na eh.
Ah, ano?
Hindi na ako si Lisa.
<laughs> Hindi, hindi na ako maka-dustpan. <laughs>
Hindi ka nagwawalis eh, kinakalat mo.
Naka-live ka talaga, to Jonah?
Ha?
Naka-live ka?
Nag-vlog.
Nagba-vlog lang ako. <laughs> Video lang.
Dati, solid na solid two hundred.
Ay, kung mag-live ako, makita ako dyan, iba. <laughs> Ano, nagwalis ka ba? O <laughs>
Iniwan mo na yung dustpan na dito.
Yung dustpan ko naiwanan na. Hello, Kat Kat! Hi!
Go team!
Yan, si Kat Kat. Pinag-unwari nagwawalis. <laughs> Pinagpapawisan. Work na work na. <laughs> Ah. Ilain na natin yan.
Wala pa naman nila pamunas.
Tara na.
Ah, nako. Tapos na rin. Paano mga tao ni Sir Min pinapapasok niya sa loob?
Tara na.
No? Hindi pinagwalis.
Holiday pa.
Tayo daw magwalis. Oh, di ba? Ang bilis lang. Oh. Meron pa dito. Ayan, ang dustpan niya. Hoy, ito pa.
Bubuhati na.
Eh, dustpan mo pa, Romel. Dakutin mo na.
five hundred pala ba kulang mo?
<laughs> Dakutin mo na daw.
Grabe,
Yan, oh.
five hundred ba yung binigay mo sa kanina? Oo.
ay,
Oh, ano, nagbibilangan na sa mga ano.
Ay, ano mo na lang. Sahod na lang.
Ay, nagpapautang ka?
Hindi, yung kulang ko sa lumpia. Ano naman?
Ah. Ah. Kan, ilan ba lang kinuha mong lumpia?
Nine. May four hundred pa akong balance.
Baka pakarami naman. Hello!
Takot pang katawan.
Hi, kuya! Morning!
Naka-vlog mo mo. Vlog ka!
Yes!
Ay, hindi mo na videohan, putol!
Asan?
Putol si kuya.
Yun ah.
Hello, madlang people.
Ah. Mabuhay! Hi, Miriam! <laughs> Ah, patapos na kami at ito, inaano na lang namin yung mga basari. Basara. <laughs> Diyan si Sir. At ito, tapos na po kami magwalis. Pa papasok na ulit kami sa work. Yan o. Oh. Pasok na kami sa work. Kasi tapos na po kami maglinis. Ayan o, si Keisha girl. Ah.
Hindi mo, hindi ka daw kamo kapapasok sa work.
Papa, <laughs> grabe. At ito na, ah, nalakar na po kami. Hello, Abby. Pawis na pawis, oh.